Ayan, good evening, good evening.
Nagagadik kwatro pa.
Yan po yung nakaupo po yung aking badlain na si Belinda Fuentes.
Alam mo, sabi na sabi, sabi, alam na alam siguro ng mga tao nandiyan pagdadamit, kaya mo mag-upo ko.
Ayan po yung aking kumpare. Ayan, si Renat. Ayan. Yan po ay doon po yan sa municipality ng Las Piñas kasi nag-ano civil wedding po.
Oh, ang upo ko wala.
Ayan.
Akala mo yung upo ko yung parang naka, ano pa rin ako nakapantalon.
Yung ano kasi yung uh, ang ina ang kinakasal dyan yung lalaki, kaibigan o classmates ng anak ko nung high school sila.
Oo, oh, nakadamit na ako kaya naka, hindi, naka-leggings naman ako na shorts yung ano.
Ay, high school, college.
Oo.
Parang high school, ayan. Tapos naman yung babae naman, yan yung binan, yung kaibigan ko yan, unang matagal na.
Siyempre, mga <laughs> talaga.
Ayan, yung si Belinda Fuentes.
Ngiting tagumpay.
Ayan. Ayan, matagal ko na kaibigan yan. Yung anak niya ay kakasal. Ayan, naging kumare na kami ngayon.
Parehas kami niyan, ani.
Ayan naman po, ayan, si, yung nakadilaw po yung babae, yun na yung nanay ng lalaki. Ayan po si Belinda, ayan po yung inaanak ko. Ayan ay kakasal si Julian Fuentes. Ayan, nakadilaw po yun, ano, yung kapatid ng ikakasal. Ayan. Yung nanay na nakadilaw dahil naman, nanay na, yung nanay nakadilaw, yun ang binan ng ikakasal. Ayan. Ayan, yan, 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 naka, ano, yun, kumpare namin. Ayan. Ayan. Ayan, dyan yan sa municipality ng Las Piñas. Sa ano yan, sa judge. Ayan, salamat po. Ayan, ayan po si, ano, si Nesty. Ayan po si Kumare Mayet. Ayan po si Aki. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan po si Nesty po, yung nakapink na yan si Nesty po. Ayan, nagbubulungan yung dalawa. <laughs> Hanggang sa munisipyo, Marites pa rin yung dalawa, no? Ayan po nakatayo na lalaki, yan po si Marlon. Yan po yung aking inaanak. Yan po ay ang kaibigan po yan ng, kaibigan po yan ng aking anak. O classmates din po sila. Naging classmates, kaibigan hanggang, hanggang ngayon. Magkaibigan pa rin sila. Yan po yung inaanak ko. Yan po yung, ano, yung dalawa. Ito po, ito na lalaki po yung inaanak ko. Yan po kaibigan ng anak ko. Yan po si Jolly. Yun naman ang, ano, kaibigan, kaibigan ko naman yung kanyang nanay. Kaya ganon. Nagpa-civil wedding po sila sa munisipyo. Ayan. First time na mag-anak po ako sa kasal pa. Agoy. Ayan. Yan, asawa, yan po ang nakatalikod. Yan po yung tatay ng ikakasal. Ayan. Yan po si Kumaring Mariesa. Ayan. Ayan, ganon. Ayan ang tatay na naka, ano, nakatalikod. Ayan, ang tatay ni Marlon. Ayan, mayroon pa sila pa picture ticket. Ayan po si Ake. Ayan po, syempre, emote-emote control. <laughs> Ganon. Ayan, emote-emote control. Ayan, ganon. Sa munisipyo po kami. Ayan, sa judge. Ganon. Ayan, napaka, masaya naman. Ganon pala pag, ano, syempre, first time, kaya, uh, syempre, andun yung, ano, excitement ng maging isang ninang pa. Ganon. Yan ang, yan ang, ano, sa judge po yan.
Sa taas po yan ng ano, court. Sa may court po yan sa taas. Ayan. Doon po kami kinasal sa branch one oh one something, parang ganon. Ayan, dyan, oh, yan, yun ang, yan ang kapatid, yan ang, yan, yan ang kuma, mga ano, mga ninang, ayan. Si Niste, si Marieta, at si ako, yun. At saka yung nakadilaw, nin, ninong din po yun. Ayan, ninong po din yan yung kakas, ninong po din po yun yung kakasal, yun ano. Ninong po yun yung nakadilaw yun. Yan, at saka nanay at saka tatay. Inaantay po namin dyan yung judge, ayan. Pero, ayun, duma, habang nag-aantay ganyan, doon po sila, yun yung na, ayan. Wala pa yung judge. Mm, pero andun na kami. Oo. Hap, taas. Ayan. Ganun pala ang civil wedding. First time. Kaya syempre, ganun. O, diba? Ayan, wala pang judge, oh. Tagal, tagal, tagal dyan ang judge dumating. Kasi, syempre, mayroon din po siya ikinasal. Pero sa ibang, ano, mm-mm. Sa ibang, ano, sa ibang kwarto siya nag, ano din, nag-civil wedding din siya. Yun. Yun. Eh, mayroon siya, mayroon dyan nagpo-photograph. Ay, may photography sila. <laughs> Ay, may photography sila. May pato, may pa, photography pa sila. May paano pa sila. Oh, diba? Mm-hmm. Yan na, kina, dyan na yung judge yan. Kinakasal na sila dyan. O, diba? Mm-hmm. Yan. Kinasal na sila dyan. Diba? O, habang gano'n. Muni-muni. Ayan. Ganun pala yan. Ganyan. Siyempre, hindi pa naman ako nakapag-civil wedding, kaya hindi ko alam. First time pati ako nag-anak ng kasal. Ayun, ganun. Oh. Di ba? May paano sila, oh. May pa ganon. May pa ganon. Ayan, di ba? Hmm. Yan. Dami ng ano, ang tagal-tagal, <laughs> di ba? Mm. Ayan, ang judge. So, di ba? Nag-ano sila dyan. Mm-hmm. Wow. Ganon, congratulations sa aking inaanak na nasa, ano na, umalis na puntang Canada. Nasa Canada yung anak-anak ko na ngayon. Ayan, nandun na siya. Nagtatrabaho na siya as a welder sa Vancouver, Canada. Oh, mga taga Vancouver, dyan yan po yung anak ko sa kasal. Ayan. Yan po, nandyan na siya. Nag, ano po siya, nagtatrabaho po dyan as, as a welder. Ganon. Yan.
Grabe kalaking ano to.
Yan, di ba? Oh. Ang tagal, oh. Ang tagal nila dyan. Nag-ano kasi dyan yung, ano, yung may sinasabi dyan, pero hindi, siyempre, hindi, hindi ko na, ano, ako na lang <laughs> nagsasalita dyan. O, di ba? O, di ba?
Tinatanggap mo, Julian? Sabi mo, tinatanggap mo. Tinatanggap. Okay. So, Julian, kay Marlon. Marlon, Marlon, isuot mo itong singsing na ito bilang simbolo ng aking pagmamahal at katapatan.
Isuot mo itong singsing na ito bilang simbolo ng aking pagmamahal at katapatan.
Nangangako ako na magiging totoo sa iyo sa hirap at ginhawa, sakit at kalusugan, sa lungkot at saya, panghabang buhay.
Nangangako ko at magiging totoo sa iyo at sa hirap at ginhawa, sakit at kalusugan, at sa lungkot at saya, panghabang buhay.
Nangangako ako na mamahalin kita at igagalang kita hanggang sa ako'y nabubuhay.
Nangangako ako na mamahalin kita at igagalang kita hanggang ako'y mabubuhay.
Tinatanggap mo ba, Marlon?
Yes, Your Honor. Tinatanggap.
So sana si Marlon ay bigyan, um, bigyan ng ano, tiwala si Julian sa kanilang uh, buhay mag-asawa at sana ay patuloy niyong igalang ang isa't isa at mahalin ang isa't isa at maging tapat sa inyong pag-isang dibdib. At sana ay yung pamilya at mga kaibigan ay tulungan niyo silang maging mabuting magulang sa kanilang magiging anak, sa kanilang magiging mga anak. At sana yung mga inyong mga magiging anak, eh, sana ay mabuhay kayo hanggang makita niyo yung mga anak ng inyong magiging anak. Okay? So, kaya, yun. You may now kiss the bride.
Slowly lang.
Dahan-dahan lang daw.
Hold lang. Okay na.
Okay.
Salamat po. Thank you po.
Congratulations! <laughs> Congratulations. Ay.
Ano kaya?
Okay, congratulations.
Talagang binidyohan. Mm.
Medyo ko sa may ito.
<laughs>
Ano, hindi ko na
Namin
Meron pang
Hmm. Huwag ka mag- Tagal na natin yun. Kaya huwag mo intindihin yun. Mga ano, hindi pwede intindihin. Hindi naman kanya sa ospital. Pero pag kailangan mo lang, wala sa buhay mo. Ito rin, tinetext ko. Pati mamaya hindi na bumili sa akin na lang. Kaya ko siya, no reply na lang. Kasi sabi nga niya parang, mas tulog na, ang aga ko namin, tatrabaho ako. Hindi, sinasagot ko yun. Sinasagot ko yun. Ano klase ka ng aga? Ano, ano yun? Kada, kada umaga may lakad ka.
Maria Cristina Lozano.
Excuse me po. Okay, ready. Okay, one more. And last shot po ako. Ready, three, two, and... Okay, tol, sino pa relatives na kasama? Tita, tita. Dito po.
Tita, tita.
Mm.
Daisy, tama ka.
Sige, sige po.
Malinaw nga yung ano.
Ha?
Tapos solo kayo.
Malinaw yan. Oo, malinaw yan.
Mami, lahatan daw po. Sama na kayo. Punta na po kayo.
Lahatan daw. Ikaw
Hala, paano ba ito?
Sige po, okay na po yan.
Sige na.
Ma'am, pakita ko okay na po.
Bert, sama ka.
Donya. Donya Buding.
Ah, para forward na lang kayo. Yung mga matatangkad po sa likod na lang po.
Oh, ayun, ayun.
Mami,
Matangkad kayo.
yung mga...
Ikaw, ikaw, ay, sorry, sorry lang.
Hindi, hindi, hindi. Dito lang ako. Hindi, dito, dito lang.
Yeah.
Closer. Dito ko yata.
Picture ko po muna kay Mami. Okay, ready? Okay, one more. Okay, wait po, wait po.
Kita kaya itong bata?
Opo, kita po. Okay po, ready?
Okay, isa pa.
Uy, namamas ako. Hindi ko natanggal.
Dapat tinanggal mo.
Okay, waki shot tayo, waki shot. Waki, waki, ready, waki, one, two, and three. Last shot po, last shot na waki. Okay na po, okay na. Alas na lang kami dalawa.
Nako.
Ready po, ready. Okay, isa pa. Last shot po. Okay.
Doon na lang po yung
Sige.